Oh, Marvin. Yon. Ah. Para sa'yo, ang laban na to. <laughs> Di ako susuko.
Guys, pwede ba mag-back out?
Oh, kita nyo guys, oh.
Mapapasubo ako.
Malaki talaga guys.
<laughs>
Malaki talaga ng bumbilya. Hybrid, hybrid ito guys, hybrid. Mm. Pwedeng tignan pero hindi pwedeng tikman pag hindi kayo officially on. Okay? In short, maglalaway ka lang.
Giatay, oy.
26 years old, single mom from Pampanga. Uy, may gusto umakyat, oh. Okay ka man. Kakasa sa challenge.
Ano ko? Nakakanginig. Kinakabahan ako, guys.
Ay, na.
Giatay.
Huwag kang kabahan. Simula ngayon, hindi na mapupundi ang ilaw.
Uy, ay idol.
Uy, atras nga eh. Wag mo muna kasi halikan. Mamaya na, pagkatapos. Taga saan ka, Ann?
Laguna, Laguna pa.
Niloloko mo ko ah. Yung pangalan mo, I love you, Ann. Tapos maghahanap ka dito.
Hindi man ako naghahanap eh. Gusto lang kita kausap.
O ba?
Gusto ko lang po maano, umakyat.
Ah, gusto mo ako? Try mo ko dali.
<laughs> Ikaw palang type, Rose.
To?
Kasi lagi po ako nanonood eh. Kakanood.
Ah, oo. So, wrong timing ba? Oo. Ano yan?
Ka.
Try mo ko, try ko siya, gano'n. <laughs> Sira ulo ka pala, love you, Ann. Hindi, joke lang. Mamaya, mamaya.
Pinapanood ko po yung ano, yung
Yung,
kausap mong nasa Korea.
Thank you, ah. So, hanapan muna natin si Miss Akira kay medyo mapupundi.
Sige po, sige, salamat po, salamat.
Mapupundi na ang kanyang bumbilya. Ba? Yun, oh. Taga saan si Sir Eco Delta?
Dito po sa ano, Davao, Davao.
Davao. Kuan, Papa November Papa.
Yeah, hindi.
Papa Alpha.
Hindi.
Coast Guard.
Hindi din.
Navy. Oh. Ikaw na.
Dati. <laughs> Dati, dati.
Ah, dati. Mm. Oy, Akira, retired.
Ikaw ba?
Ilang taon ka na, Sir Eco Delta?
Ano, 35, 35.
35. Mm. Marunong ka bang maghimas ng bombilya?
Hindi, parang nakalimutan ko na ata kung paano.
Mm. Kaya mo bang magpaandar ng chandelier?
Oh,
Mm. Pero sir, ano ah, tanungin muna natin si Akira kung okay lang ba. Okay lang ba sa'yo, Akira?
Oh.
Medyo matigas yan. Malakas pa yan, Diyos ko.
baka may sabit na yan, host.
Ano? Eh di makisabit ka rin. <laughs> Charot.
Mahirap.
May anak ka ba, Sir Eco Delta?
Actually, may anak na ako. Tatlo. Tatlo sa dalawang nanay.
Ay, sus. Ayoko nung pumangatlo, host.
Hindi, sir, totoo. Tatlo?
Yes po, tatlo. Pero wala na sa akin lahat. Andun na sa nanay nila kasi hindi sinuwerte eh, sa kanila. <laughs>
Hmm. <laughs> Tirador. So, si Akira pa rin magdesisyon, sir, kung okay lang ba. Akira?
Sige, next.
Sir Eco, wala tayong magagawa.
Ayoko pumangatlo. Ayoko pumangatlo, host.
Next time na lang, Sir Eco.
Baka
Thank you.
Oh, sige. Okay po.
Sige, sige. Yun. Nako. 5'9". Tama?
Roger, Roger.
Taga saan ka?
Manila.
Saan ka sa Maynila?
Pasig.
Pasig. Okay. Anak ng Pasig ito. Hmm. Ilan taon ka na, Roger?
25.
25. Atras ka, magpakita ka. Pakita yung tsura. Yan, para choy-choy ba?
Ito na.
Yan. Ready ka na ba, Akira? Mahilot ang bumbilya.
masyadong bata, host. 26 na ako. Yung last ko, 25 lang din eh. Giatay.
Uy. Eh bakit? 1 year lang naman. Ba?
Uy, guys, hindi naman basehan ng pogi ngayon. Ang gusto ko yung
Oh, pass na, pass na.
Hala.
pangmatagalan.
Hala, hala.
Pass na.
Parang ano ito ah. Parang hindi ako kapaniwala sa mga ganitong klaseng pangyayari, mga kaibigan.
Guys,
Na-decline ang boy Tisoy ng Pasig, no? May trauma kasi ito, Tisoy eh. Mm.
Same, same.
Oo. Ay, same kayo may trauma. Mm. Akira, ayaw talaga.
Pass.
Ayaw. Sige, boy Tisoy, maraming salamat.
Sayang. May lahi na sanang maganda.
Hindi na ako madadala sa itsura, guys, kasi gusto ko talaga yung seryosohan. Ayoko nung noon talaga.
Po, sir.
Yun, no?
Hello.
Taga saan?
Tanay Rizal po.
Sana, para kang ano ah, para kang <clears throat> taga Pakistan ah. Where are you, my brother?
<laughs> Good evening po, good evening.
Taga saan ka, Manhan?
Tanay Rizal po, kuya.
Tanay Rizal, ilang taon ka na?
Ah, 34.
34. Oh, ito, Akira. 34. Posible naman na ayaw mo pa, ha? Okay, balbasarado. Okay. Kung hindi ka makiliti dito, iwan ko sa'yo, ha? Mm. Okay lang ba sa'yo, Akira?
Taga saan?
Baka may sabit na yan, host.
Ha? Kapag nasaktan ka, mag-meeting tayo ulit.
Wala akong sabit.
Ayoko na mag-meeting.
Taga saan si Miss Akira?
Laguna po.
Wait lang, may asawa, may anak ka ba, Manhunt?
Ah, wala.
Wala.
Meron po, meron.
Ilan?
Dalawa po.
Kasal ka ba?
Kasal, wala po, matagal na.
Pero kasal ka?
Opo, kasal.
Ay, wala. Ah. No go. Wala, sir. Hindi ko pinapayagan yung kasal dito, sir. Kasi delikado eh.
Ah, sige. Oh, thank you, thank you, thank you. Kuya.
Sige, salamat, sir, ha.
Ah, sige, thank you.
Thank you, thank you. Okay. Hindi ko napapayagan madisgrasya ang tropa ko. Pero kung single ka, wala kang responsibilidad, ay bahala ka kahit na i-left to the right mo pa yung pamilya nito. Di ba, guys? Kung alam mong single ka, hindi authorize yan. Hi, Rolando Buno. Open cam, sir. O yun, no?
Ay, hello po.
O, aayaw ka pa. O, malapit na.
Gandang gabi.
Rolando, may pension ka ba?
Oh,
May pension ka ba? Pension.
picture?
SSS. GSIS. Meron? Meron wala?
Wala.
Nako, Akira, lugi ka dito.
Wala.
<laughs>
Di ayaw natin.
So, ayaw mo kay Rolando.
Ayoko, wala pa siyang pensyon eh. Delikado.
Pension agad? <laughs> Grabe ka naman.
Gusto kanyang tigukin, Rolando.
Pension na hinahanap mo.
Pensyon agad hinahanap. Grabe naman to.
Hmm.
Pinapapawisan ako.
Dapat ito kunin mga senior citizens.
Oh, ano ay, wala tayong magagawa, Rolando.
Oo, okay lang, okay lang.
Rolando. Oh, wala tayong magagawa. Ayaw niya eh.
Okay lang, okay lang. Okay lang, bye-bye, bye-bye.
Sige, sige. Oh, Marvin. Yon. Ah, para sa'yo, ang laban na to. <laughs> Di ako susuko. Hmm.
Good evening po.
Ayoko na, Lodi.
Sabihin mo nga, Marvin, sabihin mo nga, Marvin. Hmm.
Opo.
Sabihin mo ano, now you know. Try one now. Beat water. <laughs> Sabihin mo nga, now you know. Try one now.
Try yun na.
Beat water.
Patay tayo dyan.
Hmm.
Ayoko na.
Miss Aki, ayaw mo kay ano, kay Marvin?
Ayoko.
Ayoko. Marvin, wala tayong magagawa, Marvin. Thank you. Ay, nako.
Si Manny Pacquiao ba yan?
Para sa'yo, ang laban na to. Grabe si Akira, ang daming na-reject ko. Tindi mo, Akira. Hanap tayo dito. Hanap tayo gwapo. Yun, ayan.